May patutsada si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa mga kongresistang pumalakpak sa pahayag ng Pangulo laban sa nangungurakot sa flood control projects. Giit niya, sila rin naman daw ang mismong sangkot sa kapalpakan ng mga proyekto. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Ito ang isa sa mga pinalakpakan ng mga kongresista kahapon sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang palakpakang yan, pinuna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Mga kongresista naman daw kasi ang nagkakakickback o kumikita sa mga sinita ng Pangulo na palpak na flood control projects.
Very glaring ho yung palakpakan, sigawan, howling ng mga mambabatas. At then ho, sila naman ho yung involved dyan eh. Sila naman ho yung mga pasimuno dyan sa mga kalokohan na yan. Pero kita, tignan nyo ho, parang inosenteng inosente pa sila. Callousness, manhid.
Kung titingnan ang budget ng Department of Public Works and Highways para sa flood control sa loob ng nakaraang tatlong taon, aabot sa halos seven hundred billion pesos ang pondong inilaan dito. Kaya ang tanong ng marami, anyari? Sinubukan nating silipin ang ilan sa mga proyekto na nakalista sa budget ng D P W H. Isa na rito ang flood control structure sa Barangay San Dionisio sa Parañaque na nagkakahalaga ng seventy million pesos. Sa ngayon, ongoing pa ang proyekto. Gayon din ang flood mitigation facility sa Marulas Creek sa Parañaque. Sinubukan din naming silipin ang flood control structure sa Barangay Manuyo dos sa Las Piñas na pinaglaanan ng twenty-one million pesos noong twenty twenty-four. Hindi pa raw ito alam ng barangay. At ang nakita lang namin sa lugar, ang dati ng booster pump na pinangangasiwaan ng M M D A. Wala pa rin ipinapagawa sa Dalig Creek sa Barangay Pulang Lupa uno sa Las Piñas na pinaglaanan ng one hundred million pesos. Sa ngayon ay wala pa rin ginagawang anumang estruktura dito sa Dalig Creek maliban na lamang dito sa mga floating barriers. Kaya naman itong mga nagdaang bagyo at habagat, umapaw itong creek at nagdulot ng pagbaha dito sa lugar. Matapos ang sona ni Pangulong Bongbong Marcos, naatasan ng D P W H na magsumite ng listahan ng mga flood control projects sa nakalipas sa tatlong taon. Sa datos na nakalap ng News five noong twenty twenty-three, mahigit walong libo ang flood control projects ng ahensya. May higit sampung libong proyekto noong twenty twenty-four at halos labindalawang libo naman noong twenty twenty-five.
With all the records that uh, we will be submitting, we also intend to conduct uh, yung intern, yung uh, audit namin sa lahat ng um, ng uh, mga projects uh, kasi Uh, that's already three years. Tingnan namin kung uh, ano ang itsura na ng mga projects na nagawa. Kasi the mga projects that uh, we have implemented should be lasting uh, for uh, anywhere between uh, five to ten years.
Aminado rin si Secretary Manuel Bonoan na may ilang tao sa ahensya na nakakapasok dahil sa ilang impluwensya ng opisyal. Kaya naman mas maghihigpit sila ngayon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.